Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga October twenty-six, Thursday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Hindi mo aakalain na darating ang blessing na to. Mag-share ng blessing sa iba. Green at two. Ox naman tayo, masayang pamilya ay nasa chart. Happy Family Star ay activated. Gray at fifteen. Tiger, mag-ingat sa kinakaibigan dahil hindi lahat ay totoo at tapat. Kung minsan sila pa ang hihila sa'yo pababa. Pink at seventeen. Rabbit naman tayo, ingat tayo sa Theft Star ha. Pagdating naman sa kalusugan, iwasan ang hindi pagkain ng tamang oras or ma-stress. Magiging cause yan ng sakit mo. Purple at six. Dragon naman tayo, huwag mong madaliin ang mga bagay-bagay dahil nasa tamang panahon, mangyayari ang dapat mangyari. Aqua at one. Snake naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Pagdating sa trabaho o negosyo, maging hands-on tayo. Ikaw naman din ay may taglay na pagiging leader. Brown at ten. Ito naman sa Year of the Horsey, magiging mainit ang ulo dahil sa hindi sinusunod ang utos mo. Mag-ingat ha sa binibitawang mga salita. Peach at nineteen. Go tayo, pagdating sa love life, posible kang maloko ni sweetheart o ni partner. Pag-usapan ang mga problema na kayong dalawa lang ang nakakaalam. White at eight. Monkey naman, pagdating sa pag-ibig, may bagong miyembro ng pamilyang makakasama. Silver at nine. Rooster, travel-travel tayo. Pagdating naman sa work, magkakaroon ng bakasyon sa malayong lugar. Gold at twelve. Doggy, huwag maging sakim. Kalusugan naman tayo, bantayan ang puso at ang kidneys. Sa love life naman, masaya ang love life ngayong araw. Yellow at thirteen. Piggy naman tayo, conflict day to day. Ang pagiging moody mo ngayong araw ay iwasan. Magpa-feng shui ng bahay, syempre kay Master Hanz. Red at eleven. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!